Anghel, sa tingin mo ba, mahanap tayo ni Inay dito?
Sige, anak. Sasama ako sa'yo.
Nung lumipat tayo dito, walang nakakaalam. May mga aswang ba? Pero nung nakausap mo yung nanay mo, ano nangyari? Dumating yung mga manananggal. Bakit kaya nangyari yun? Alam ko mahirap tanggapin. Pero kailangan, anak. Wala na ang nanay mo.
Alam ko naman, sabi ni Itay, kalimutan ko na si Inay. Pero ang hirap, Anghel eh. Hindi ko kaya. Kahit anong gawin ko, siya pa rin ang nasa isip ko.